Magandang umaga po muli sa inyong mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating adbokasya o katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo na ang ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga organisadong simbahan o mga pekeng grupo ng relihiyon, lalo na ang ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang tungkol sa mga ito. At nang sa ganon sila ay makaiwas at magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Sinabi ko noon na ang podcast na ito ay binuo para patunayan natin kung may Diyos ba o wala. Ito ay hinati natin sa apat na kabanata o yugto: ang teolohiya, pilosopika, siyentipiko at teknolohiya. Sa unang yugto, ang teolohiya, inilahad ko sa inyo ang halos 25 ebidensya na magpapatunay kung bakit walang Diyos. Dito sinuri natin kung ang Biblia ba ay gawa ng Diyos o gawa ng demonyo. Para patunayan ito, pinag-aralan natin ang laman ng Biblia. Pinag-aralan natin na kung ang Biblia ay gawa ng Diyos, na isang perpektong nilalang, na alam ang lahat at makapangyarihan sa lahat, ibig sabihin, ang Biblia ay walang dungis na pagkakamali kahit ni isa. Subalit napatunayan natin ang Biblia ay punong-puno ng maraming pagkakamali. Sinuri din natin kung mabuti bang nilalang ang Diyos. Subalit napatunayan natin na siya ay ang pinakamasamang nilalang sa buong sanlibutan. Sinuri din natin kung ang banal na aklat ba ay puro kabutihan. Subalit napatunayan natin na mas marami pang kasamaan ang itinuturo ng Biblia na kailanman hindi dapat mabasa ng ating mga kabataan. Pinag-aralan din natin kung saan nanggaling ang Biblia at paano nabuo ang Biblia mula sa lumang tipan at naging bagong tipan. Sino ba ang mga sumulat ng mga ito? Saan bang parte ng mundo nangyari ang istorya ng Biblia? Saan nanggaling ang lumang tipan? Anong relihiyon ang bumuo ng lumang tipan? Saan naman galing ang bagong tipan? At anong relihiyon ang gumawa ng bagong tipan? Sino ang nagsanib ng bagong tipan sa lumang tipan? Ano ba ang tunay na Biblia ng Diyos na sinasabi na banal na salita ng Diyos? Bakit napakaraming Biblia ngayon at alin ang orihinal na banal na aklat ng Diyos sa ngayon? Paano natin malalaman na ang Biblia na ginagamit mo ay ang orihinal na aklat ng Diyos?
Pinag-aralan din natin ang tatlong orihinal na simbahan ng Diyos, ang Judaismo, Katolismo at Islam. Dito napatunayan natin na si Abraham ang nag-umpisa ng mga relihiyon na ito na kinopya niya mula sa unang relihiyon na kinagisnan niya na isang paganismo. Dahil isa sa tatlong simbahan na ito ang masasabi nating tunay na simbahan ng Diyos, ang lahat ng simbahan ngayon at ng kanilang mga founders na pare o pastor ay masasabi natin pawang mga peke dahil ang apat na marka ng Diyos at simbahan ay wala sa kanila. Dito ay pinakita din natin kung sino sa kanila ang tinatawag na Anti-Kristo. Sa huli, sinuri din natin ang mga pangunahing tauhan ng Biblia, si Jesus. Pinatunayan natin na ang pangalang Hesukristo ay wala sa Biblia. Pinakita din natin na siya ay hindi anak ng Diyos. Siya ay isang ordinaryong tao lamang na isang rebelde o aktibista na hindi sumasang-ayon sa gobyerno at simbahan noong panahon ng Roma. Hindi siya Kristiyano at hindi siya ang gumawa ng Biblia. Si Satanas at si Kristo ay magkapatid. Si Kristo ay hindi ang Mesiya na sinasabi sa Lumang Tipan. Si Jesus ay hindi Amerikano kung hindi isang Arabo. Walang nakakaalam na pisikal na anyo ni Jesus at ng Diyos. Subalit magtataka ka kung bakit may larawan si Jesus at Diyos sa mga altar at simbahan ng mga naniniwala sa kanila. Sino ang mga larawan na ito na kanilang pinagdarasalan? Sa lahat ng mga ebidensya na ito, solidong pinatunayan natin na si Jesus at ang Diyos ay pawang mga hindi totoo. At ang mga simbahan, mga pastor nito, at ang Biblia na ginagamit ng mga ito ay pawang mga peke lamang na nanlilinlang sa mga tao walang kamalay-malay dahil sa kanilang kahirapan sa buhay. Sa ikalawang yugto ng ating podcast, ang Pilosopiya, ipinakita ko sa inyo ang iba't ibang ebidensya bakit walang Diyos sa pamamagitan naman ng tamang pag-iisip at karunungan o tinatawag na critical thinking at matalas na pangangatwiran o tinatawag nating deductive reasoning. Dito ipinakita ko ang mga iba't ibang pamamaraan mula noong hanggang ngayon, paano mo mapapatunayan na walang Diyos sa pamamagitan lamang ng tamang pangangatwiran o pag-iisip. Dito ipinakilala ko ang iba't ibang uri ng mga paraan, paano mag-isip ng tama at paano mangatwiran ng tama sa pamamagitan ng lohikal na karunungan o argumento. Sa pamamagitan nito, maiwasan natin ang mga mapanlinlang at mapanghikayat na mga konklusyon na galing sa mga maling pag-iisip o nakakaligaw na pahayag. Isang estratehiya na ginagamit lagi ng mga taong manlilinlang gaya ng mga simbahan at ng mga pastor.
Sa ikatlong yugto naman, ang sayantipiko, ihayag ko naman dito ang mga ebidensya bakit walang Diyos mula sa aking mga personal na eksperimento. Dito susuriin natin paano ba magkaroon ng isip ang tao? Paano ba nagkaroon sila ng impormasyon sa kanilang mga utak? Saan ba galing ang mga impormasyon o ideya sa utak ng tao? Sino ba ang nagbigay nito? Galing ba ito sa mga aliens, sa Diyos, o sa inang kalikasan? Paano ba ang isang abstract na ideya ay nagiging physical na bagay? Paano ba ang ideya ng Diyos ay naging isang physical na Diyos? Paano ba nilikha ang mga bagay? Bakit lahat ng bagay ay may simula at katapusan? Totoo ba ang realidad natin ay katotohanan o ito ay isang ilusyon lamang? Ano ba ang layunin ng buhay? Ano ba ang pamantayan? Paano masasabi na ang isang bagay ay buhay o may buhay? Buhay ka ba? O isa kang mechanical na bagay lamang? At sa ikaapat na yugto, ang teknolohiya, ipapakita ko ang aking resulta sa mga eksperimento na ito sa pamamagitan ng paggawa ng isang mechanical na tao o insekto na magpapahiwatig na ang buhay ay hindi biology, kundi ito ay isang chemistry at geometry. Dito ipapakita ko rin na bakit hindi mo na kailangan ng Diyos para gumawa ng isang bagay na buhay. Ipapakita ko rin dito ang mga palutuntunan kung paano gumawa ng isang bagay na buhay na hindi mo kailangan ng mga kasangkapang biological. Ipapakita ko rin dito bakit hindi kailangan ng utak para mag-imbak ng impormasyon at bakit ang tao ay may emosyon, consciousness, pag-iisip, panaginip, kirot or pain at iba pang mga pag-uugali na hindi gawa ng ating kaisipan. So, sa susunod naman na episode, pag-uumpisahan na natin ang saan galing ang impormasyon. Ngayon, kung gusto niyo uli pakinggan ang lahat ng mga ebidensya kung bakit walang Diyos, puntahan lang po ninyo ang mga iba't ibang episode na nakalista sa comment sa section natin sa ibaba. Kagaya ng ang pangalang Hesukristo ay wala sa Biblia, ang paliwanag nito ay nasa episode 10. Si Jesus ay hindi ang tunay na Mesaya, ito ay nasa episode 11. Mga kabastusan ni Jesus ay nasa episode 12. Ano ba ang tunay na anyo ni Kristo? Ay nasa episode 13. Ang mga kasamaan ng Diyos ay tinalakay sa episode 14. Ang Diyos ba ay babae o lalaki? Ay nasa episode 16. Bakit ang tao ay walang kaluluwa? Ito ay nasa episode 18. Bakit walang langit? Ito ay nasa episode 19. Saan nakalagay ang marka ng Diyos na isang malaswang marka ay nasa episode 20.
Bakit si Kristo ay hindi anak ng Diyos ay nasa episode 22. Ang lahat ng mga peking simbahan ay nakalista sa episode 5. Ang mga mali, dagdag at kasinungalingan sa Biblia ay nasa episode 9. Paano ba nabuo ang Biblia ay nasa episode 4. Ano ba ang original na Biblia at ano ba ang mga original na turo nito ay nasa episode 6, 7, and 8. Sino o ano ang lumikha sa Diyos ay matutunghayan nyo sa episode 15. Sabi ng Biblia, ang mundo daw ay sentro ng universe ay nasa episode 17. Ang importante, ang dakilang apostasya ay nasa episode 13. Ano ang pagkakaiba ng Katoliko at Mitraismo ay nasa episode 25. Ano ba ang mga kalupitan na ginawa ng simbahang Katoliko ay nasa episode 24. Bakit ang bagong tipan ay gawa-gawa lamang ng mga Romano ay nasa episode 27. At ang lahat ng mga karamihang ebidensya na binanggit ko rito ay makikita nyo sa episode 29. Ganon din, ang mga iba't ibang pilosopiya ay makikita nyo sa iba't ibang episode natin, kagaya ng totoo ba kailangan ng Diyos para lumikha ng isang bagay ay nasa episode 13. Totoo ba ang Diyos ang nagdisenyo ng mga bagay natin, ng mga bagay na nakikita natin ay nasa episode 31. Totoo ba na linikha tayo ng Diyos ay nasa episode 32. Totoo ba ang may realidad ay nasa episode 33. Saan ba talaga nanggaling ang ating moralidad? Ito ay nasa episode 34. <clears throat> Paano nagawa ang 10 utos ng Diyos? At paano ito pinag-iba-iba ay nasa episode 35. Totoo bang may Pasko? Ano ba ang dilema ng Diyos? Kung siya ay makapangyarihan, makapang-alaman lahat, meron po tayong mga sagot dito na ito ay mga mali. At saka ano ba ang ateismo? Bakit ang Biblia ay isang mitolohiya na istorya lamang ay nasa episode 39? Bakit ang pagpapalimos ay malaking kasalanan sa Diyos? Ito ay nasa episode 40. Bakit ang mga pastor, mga propeta ay may sakit sa utak? Ito ay nasa episode 42. Alam niyo ba na karamihan sa ating mga pinag-aralan sa ating mga eskwelahan ay pawang mga hiram lamang sa ibang bansa, lalo na sa Amerika? Ang ating mga gawain ay halos kopya lamang sa iba't ibang bansa. Minsan naman, dapat tayo ay tumindig sa ating sarili, mag-isa mapagmahal sa bayan at gumawa ng sariling atin. Yung ba ang ating mapagmamalaki, tipong masasabi natin na ito ay made in the Philippines.
Kaya sa muli-uli ng ating talakayan, ito po uli ang inyong mga atiyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo na magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at katalinuhan o kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyo lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po sa inyong lahat.